Kumare.
Mare.
Oh, kamusta ka na?
Hello, Vicky.
Ha?
Hello, mabuti naman.
Saan ka pa galing? Saan kailan ka dumating?
Sa Mar
O London.
London.
Ang ganda ng ang ganda ng aura mo ngayon.
Maganda maganda yung aura ko.
Ikaw na si Almira
Almira. Malta.
o Tina.
Almira.
Ha? Ayaw ba maging Tina?
Almira.
Tina Moran?
Hindi na. Tinapay. <laughs>
<laughs> Ikot ka nga, ikot, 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 turn around, up. Ang ganda naman ni Almira. Oh. Ay, smile ka, smile.
Hello.
Oh.
Hello guys.
Saan ang ano mo? Saan ang saan ka galing? Saan party ka galing?
Sa Maharlika.
Sa Maharlika?
Hmm.
Maharlika ano, village?
Maharlika ang pag-ibig.
<laughs> May jowa ka na?
Meron na.
Meron na?
Hmm.
Ilang taon na kayo?
Eh, five years na.
Five years na? So marami ka na experience?
Maraming marami naman.
Mm. So ngayong ngayong babae ka na, anong gusto mong ano, anong gusto mong ah hinahanap mo sa isang boy? Anong hinahanap mo sa isang boy?
Eh, ala, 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 Alden Richards.
Ano, yung macho? Ala Alden Richards, mga boys ang gusto mo.
Siyempre naman.
Ah, ngayon babae ka na.
Hmm.
O, tumingin ka nga dito sa akin. Tingin ka dito sa akin. Ang ganda-ganda mo ngayon. Oh? Oh. <laughs> Ikot ka nga ulit, ikot.
Gumaganda ang paligid kung bawat tao ay puno ng pag-ibig.
O, kung may sasabihin ka, anong kasabihan mo?
Sabihan ko, small beauty, beauty angry.
Ha? Anong kasabihan mo?
Small beauty, big beautiful girl.
<laughs>